Sige, sir, kumusta po ang peace and order dito sa ating AOR?
Tahimik naman po dito sa atin sa bayan ng Burdeos at katatapos lang po nung ating symposium sa mga barangay captain, kaya na-monitor naman natin na yung peace and order lalo na doon sa mga far-flung area natin ay all in all naman po peaceful naman.
Sir, yung bayan ng Burdeos kasi, bagamat sabi natin ilang barangay lamang, pero most of the barangay ay nasa island.
Tama po,
O, paano po yung monitoring na ginagawa at ano po yung mga resources na nagagamit nyo para dito? Nagkakasya ba yung mga resources na inilalaan ng PNP at ng local government?
kung ano po talaga ay mahirap pong pagkasyahin, pero ginagawan po natin ng paraan para ma-pick po natin yung talagang kailangan pong paglaanan ng budget, lalo-lalo na po sa dyan sa drugs. Diyan po tayo nagpo-focus para kasi po paglalabas po ng ating suspect kasama yung mga media at saka yung mga witness ng barangay, sa layo po medyo talagang malaki-laki yung kinakailangan gastusin. Kaya yung pong financial resources po natin ay pinipilit po nating ma-preserve para nga po dyan sa implementation po ng drugs.
Pero hindi naman po nalilimitahan ng ganong kakulangan yung pong mobility o yung function po ng ating PNP.
Hindi naman po. At yun nga po, nagagawan po ng paraan naman ng ating mga kasamahan diyan, lalo-lalo na po ng ating mayor saka ng vice mayor. Minsan po ay nag-aabot sa atin ng panggasolina o pantulong pag may mga lakad na operation. Nagbibigay po sila ng additional na financial allocation.
Pagdating sir sa crime rate at saka crime solution, anong status po natin?
Yung mula, ako po, kaupo lang po ako dito nung March, pero since po nung maupo ako, napakataas po nung ating crime solution. Palibasa nga po, madalang yung crime. So pag nagkaroon ng isa, solve agad. So madali po natin mabigyan ng kaukulang pagtrato o pagpa-file ng kaso. Kaya po yung ating crime solution efficiency at saka yung crime clearance efficiency mataas dahil nga po yung krimen dito ay napakababa.
Sa part po ninyo, sir, sa bilang kayo bago pa lang na-assign dito, ano yung nakita po ninyong malaking challenge?
Ayun nga po, medyo hiwa-hiwalay po kasi ang bayan ng Burdeos eh. Ilang barangay lang po yung nandito sa pinakang mainland, nasa 5 lang po ito or 7. Tapos the rest po talaga eh, kailangan na nating sumakay sa bangka para maabot po natin yung ibang mga kabarangay natin tulad ng Palasan, Carlagan, Mabini, Bonifacio, Anibawan, yan. Mga Kalutkot.
Kalutkot. Malayo.
Mga bangka na po talaga yan. Yun po ang pinakang-challenge natin.
So, napakalayo.
Sir, kamusta naman po yung buy bust niyo? Oo, marami po ba kayong nahuhuli din?
Nito pong May, nagkaroon po tayo ng successful operation sa bypass. At nakakuha din naman po tayo ng mga ano nila, yan tinatawag na revelation. So, yung ngayon pong June or any week, kung sakali po na magiging maganda yung takbo ng ating pong monitoring, baka po magkaroon po ulit tayo ng panibago.
Sir, ito po yung isla, no? Recently lang yung, I think ilang anong taon yung nangyari sa Infanta na merong toneladang shabu, no?
Opo.
No, rin. Dito yung area niyo sa lugar na ito, kumusta yung pag-iikot dito sa mga dalampasigan po ninyo? Wala bang mga kahina-hinalang mga, siyempre, binabantayan?
Araw-araw po yan tuwing umaga at saka sa gabi. Meron po tayong designated patrol PNCO na nagbibisita po sa ating mga laylayan ng tabing dagat. Yung mga bangka po, chinecheck nila, inispatan, tinitingnan nila kung meron nga yung may mga kahina-hinalang kilos, mga bagong tao, mga hindi taga rito. Yun pong binabantayan natin. Gayon din naman po yung mga barangay tanod, barangay official, nabigyan na po natin sila ng instruction kung paano po magtutulong-tulong ang kapulisan at ang kabarangayan para po mabilis natin ma-monitor kung ano man yung mga masasamang loob na pumapasok sa ating area. Ito makasilip na.
Pero isa na lang habol kasi medyo sa mga liblib na lugar medyo ito nagiging common problem eh.
Ay, sorry.
Kumusta naman po yung problema natin pagdating dun sa CTG?
Sa CTG po, actually po, ako po ay nakatap sa atin sa AFP dito po sa Salipsip. Lagi po kaming magka-text para po just in case na hindi natin ma-monitor, eh, mabigyan po tayo ng information galing po sa ating tropang AFP. Sa ngayon naman po, wala po silang mamonitor dito sa ating area.
General assessment sa lugar, generally peaceful.
GENERALLY peaceful po sa bayan ng Burdeos.
Isa, habol ko na lang. Napansin ko, ang dami namin napupuntahan ng mga ano eh, mga presinto, tapos may mga lock-up jail tayo. Ang inyo, walang kalaman-laman eh. <laughs> Oo.
Meron po tayong isa, yan po yung sa drugs. Yung pong dalawa, sinisipagan po kasi namin yung ano, basta dumating yung commitment, talagang tinatrabaho na namin para may commit agad sa labas. Kasi nga po, siyempre, yan naman ay minsan walang dalaw, ay di pag walang pagkain, talagang sinusuplayan po natin ng pagkain. Kaya sinisipagan namin may commit agad.
Mm. Pero tuloy-tuloy pa rin po, sir, yung information po ninyo by your symposium or...
Opo, tuloy-tuloy po yan. Every week po. Meron po kami GC ng mga barangay captain na kung saan po kapag meron silang mga meeting, lalo-lalo na sa mga BADAC, yung Barangay Anti-Drug Abuse Council, tinatap po kami para maka-attend kami.
Mm.
Sir, panawagan po ninyo sa inyo po mga kababayan, ano po mga dapat gawin o hindi dapat gawin?
Malobot na.
Ayun po, sa ating pong mga kababayan sa bayan ng Burdeos, lagi naman pong naandito ang inyo po mga pinuno ng pamahalaan na laging nag-aanunsyo kapag may mga kailangan, lalo-lalo na po sa panahon ng mga bagyo. Tayo po ay laging makisama, lalo po ngayon magtatag-ulan na. Pag po merong mga mensahe po o bandilyon na ibinigay sa atin na tayo ay pinapalikas na, ay tayo po ay agad na sumunod para maiwasan po natin yung mga trahedya na maaaring ikamatay ng miyembro ng ating mga pamilya.
Mm. So, thank you po.
Sir, maraming salamat po.
Yung